Mmm, sarap.
Okay.
Ay, gin. Ayan.
Amoy pala.
Mmm, sarap. Sa kanin.
Guys, check nyo to. Niluluto tayo. Ito ay laman loob ng baboy. May bituka, tapos ano to, yung chicharong bulaklak, tapos may atay. Itong gagawin natin dito, pakukuluan muna natin, palalambutin natin. Tapos abangan nyo guys, abangan nyo kung ano yung iluluto natin dito. Ano? Sa ating pagpapalambot, lagyan natin ng ano, ng bawang. Pampalasa din yan ng ating lulutuin. Tapos lalagyan natin ng pamintang buo. Okay, tapos lagyan din natin ng dahon ng laurel. Sa mga nakakaalam sa inyo dyan, bakit natin lalagyan yan ng dahon ng laurel. At lalagyan natin ng asin. Luto na yung ating pinalambot na laman loob. So gagayatin na natin yan ng maliliit. Ganito yung gayat niya, no? Maliliit lang. So ang ginagayat natin dito ay yung atay ng baboy. Ito naman yung bituka. Sa English, intestine. Same lang yung pagkakachop dapat. Siguraduhin nyo, nalinis nyo yung, ano, yung bituka. Kasi alam nyo naman yung loob niyan. Kaya dapat linis na linis. Okay guys, sisimulan na natin lutuin ang ating sikretong recipe. So magigisa lang tayo dito. Naglagay na tayo ng mantika sa mainit na kawali. Okay, magigisa na tayo ng bawang, sibuyas. Hanggang sa pagluto na yung sibuyas at bawang, pwede natin ilagay yung luya. Bango. Ayan, halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. Siguro mga limang minuto. Gisa natin. So ito naman guys, atsuete to. Tinunaw lang natin siya sa tubig. Ito niyan, lagay na natin dito sa ating ginigisa. Ito yung magpapakulay sa ating lulutuin. O, may idea na ba kayo kung ano to? Sige nga, ilagay nyo sa comment section. Okay, so isusunod na natin yung ating laman loob. Yun. Halu-haluin lang natin para mag-mix yung ating mga ingredients. Ah, nagkakakulo na ba kayo kung ano yung niluluto natin? Ito naman yung sunod natin, pamintang durog. Ang isusunod natin ay ang atay. Halu-haluin lang din dito. Halu-haluin lang natin para mag-mix ang mga ingredients sa ating laman loob. At lalagyan natin ng konting suka. Hintayin lang natin kumulo yung suka. Pag kumukulo na siya, lagyan natin ng pampalasa, Knorr. At lagyan din natin ng oyster sauce. Ito yung mga pampalasa ng ating niluluto.
So, pakuluan lang natin. Lagyan natin ng konting tubig pa. Kapag kumulo na, ay atin ang hahaluin. At yun guys, kumukulo na, no? Mix, halu-haluin lang natin. Isang tip guys sa pagluluto ng may suka, sabi nga nung matatanda, kapag kakalagay mo pa lang ng suka, huwag mo muna agad hahaluin. Maganda yung kumulo muna yung suka para hindi maglasang mapait. Lagyan naman natin ngayon ng asin, pampalasa. Kapag kumulo na ulit ng mga ilang minuto, ilalagay na natin yung ating carrot. Yan, ganyan yung pagkakagayat ng carrot natin. Maliliit lang din, parang kasukat lang din ng mga laman loob. Yan, magpapaganda yan sa ating niluluto. After ng mga ilang minuto, pwede na natin ilagay yung ating siling green o yung siling haba. Chinap lang din ng maliliit. Haluin lang natin. So bigyan ko kayo ng isang clue pa para malaman nyo itong niluluto natin. Paborito to ng mga manginong pulutan. So siguro mahuhulaan nyo na ngayon kung ano yung niluluto natin. So habang hinihintay natin, i-comment nyo kung ano yung hula nyo dito sa ating niluluto ngayon. Yan, medyo masabaw pa. So iigahin lang natin na konti yung sabaw at ready to go na yan. Okay guys, so luto na yung ating niluluto for today's video. So ilalagay natin sa comment section kung ano yung ating niluto. At tingnan natin kung may makikita tayong mga nagiinom, ipapatikim natin tong niluto natin. Yan, pwede na yan guys. So guys, ito na yung niluto natin. No? Ipapatikim natin ngayon sa mga manginginom dito. Tara! Yan, may mga nagiinom dito. Papatikim natin ngayon tong ating niluto. Yan, si Yan, si Tito Junjun ang titikim.
Eh, eh.
Junjun, inyo ang husgahan.
Sin- Sino nagluto?
Lapit ka. Mmm, sarap! Oo.
Hmm.
Ayos, tikman ni tatay. Tatay, tikman niya.
We. Hmm.
Ayos. Ay, pwede kaya yan.
Okay.
Nakakaya, bopis. Bopis.
Konti lang. Ayos.
Pwede, pwede, pwede.
Ice gin.
Sin Ayos. Ice gin.
Ayos.
Si Ninong Buhit naman.
Hmm.
Buhit, tikman natin. Husgaya, magagaling magluto itong mga to kaya papahusgahan natin.
Ayos, kaya kay ba?
Masarap. <laughs> Tinikman, masarap na agad.
Amoy pa lang.
Mm.
Oh, good.
Oh, kulang sa kanin.
<laughs>
Ah, sarap.
Okay.
Alright, good, good.
Man.
Pasado, pasado sa mga magiinom.
Magiinom.